Imagine na gusto mong makarating rito. Ngayon, isipin mo rin na gusto mong makarating doon habang bata ka pa, habang healthy at malakas ka pa. Siyempre, gugustuhin mong makarating rito ASAP, 'di ba? At dahil gusto mong makarating agad, pipiliin mo bang maglakad lang ng walang mapa? O sumakay sa mabagal na bike? O mas pipiliin mong mag-drive ng sports car na sobrang bilis? Siyempre, dun tayo sa mabilis, sa fast lane. Pero sa totoong buhay, karamihan ng tao hindi ganyan kumilos. Mas pinipili nila ang slow lane o mas malala, ang sidewalk. Sa librong pag-uusapan natin ngayon, matututunan mo ang formula sa pagyaman ng mabilis. Kaya kung isa kang ambisyosong Pinoy na gusto ring yumaman habang bata pa, magtayo ng sariling negosyo at i-enjoy ang buhay habang malakas ka pa, this video is for you. Gaya nga ng sabi ni MJ DeMarco, "If you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die." Kaya spend mo na ang next 10 to 15 minutes sa video na to at baka mahanap mo na ang shortcut mo sa pagyaman. Ako si Juan at ito ang 5 Key Takeaway Summary ng The Millionaire Fastlane by MJ DeMarco. Number 1. Sidewalk and Slow Lane. May tatlong klase ng financial road na pwede mong tahakin. Una, ang sidewalk na papuntang poverty. Pangalawa, ang slow lane na papuntang mediocrity. At pangatlo, ang fast lane na papuntang wealthy. Sidewalk. Ang mga taong nasa sidewalk ay namumuhay ng masarap ngayon kapalit ang seguridad bukas. Ayon kay MJ DeMarco, ganito ang wealth equation ng mga sidewalker. Wealth equals income plus debt. Yes, actually, ang sidewalker naniniwala na pwede mong gamitin ang utang para yumaman. Kasi mali yung perception nila about wealth. Akala nila na basta mukha kang mayaman, ibig sabihin mayaman ka na rin. Pero in reality, hindi yun ganun kasimple. Ang sidewalkers, walang pakialam kung gaano kalaki ang kita mo. Dahil kung hindi ka marunong mag-handle ng pera, kahit gaano pa kalaki ang sahod mo, ubos pa rin yan. Pero tandaan, hindi ibig sabihin na sidewalker ka, eh mahirap ka. Maraming mayayaman tulad ng athletes at celebrities na kumikita ng milyon pero nauubos lang agad sa gastos. Kasi walang hanggan sila kung gumastos. Ang second type ng financial road na karaniwang pinipili ng mga tao ay yung tinatawag na slow lane. Yung mga slow laners, sinasacrifice nila ang ngayon para sa magandang future. At ito yung kabaliktaran ng sidewalk. Ganito ang wealth equation ng mga slow laners. Wealth equals job plus market investments. Kung nasa Pilipinas ka, malamang ganito ka sumasahod. Ang problema sa parehong to, parehong nakadepende sa oras.
Para sa hourly pay, ang tanging paraan para tumaas ang kita mo ay lumipat ng trabaho ng may mataas na bayad per hour o magtrabaho ng mas maraming oras. Halimbawa, magtrabaho ka ng 12 hours imbes na 8. Kikita ka ng 50% more, pero malamang masusunog ka rin sa stress. Para naman sa monthly salary, kailangan mo ng higher education para makakuha ng mas mataas na posisyon o umakyat sa corporate ladder, which is kailangan din ng time. Yung mga slow laners, sinasakripisyo nila yung Monday to Friday nila para ma-enjoy ang weekend. Para kang nagpapalit ng 5 piso para sa 2 piso. Isa pang problema sa slow lane ay umaasa sila na yung long-term investment nila at compound interest ang magpapayaman sa kanila. Pero ang problema, sa dulo lang ng waiting period lumalabas ang magic ng compound interest. Masarap tignan yung chart na nagpapakita na ang pag-invest ng 10,000 pesos na may 15% interest ay magiging 2.6 million sa 40 years. Pero ang hindi naiisip ng karamihan na slow laners, yung investment mo ay magiging 662,000 pesos pa lang in 30 years at 163,000 pesos in 20 years. Ibig sabihin, yung malaking bahagi ng pera naiipon lang sa huling dekada, yung time na matanda ka na. Gusto mo ba talaga na 65 years old ka na tapos saka mo palang madadrive ang pangarap mong Ferrari? Sigurado ako mas gusto mong i-drive yan habang bata at healthy ka pa. Pero napakahirap gawin yan kung nasa slow lane ka. Sabi ng author, kapag empleyado ka lang, malilimitahan talaga ang pagyaman mo. Bukod pa dyan, limitado rin ang experience na makukuha mo. Mas marami kang matututunan tungkol sa pagpapatakbo ng sarili mong business sa loob ng isang buwan kumpara sa isang taong pagtatrabaho para sa iba. Plus, wala kang control sa income mo kasi yung sweldo mo dependent masyado sa ibang tao. Number 2, Fast Lane. Ang third type ng financial road ay tinatawag na fast lane. Ang fast lane ay tungkol sa pagnenegosyo, entrepreneurship at mabilisang pagpapayaman. Ilang halimbawa ng fast lane ay ang negosyong sisimulan mo, mga innovation na gagawin mo, software na ide-develop mo at mga sistema na bubuuin mo at iba pa. Ang fast lane ay tungkol sa get rich quick, pero hindi ito pareho sa get rich easy. Ganito ang wealth equation ng mga fast laner. Wealth equals profit plus asset value. Ngayon, pwede nating i-breakdown yung profit ng isang business sa dalawang bagay: unit sold at profit per unit. Dito na lumalabas ang power ng fast lane kasi parehong pwedeng i-leverage ang dalawang yan. Pwede kang magbenta ng isang produkto na kumikita ng 10 piso o isang high-ticket item na kumikita ng 10,000 pesos. Pwede kang magbenta ng 100 units pero pwede mo ring i-scale to 100,000 units. Ngayon, yung asset value naman ang magdadala sa'yo sa next level. Kung meron kang maayos at kumikitang business system, may mga taong willing bilhin to para sa'yo.
At usually, mas mataas pa sa kita ng isang taon ang presyo nila. Tignan mo na lang ang stock market at yung mga price to earnings ratio roon. Ngayon, balikan muna natin sandali yung slow lane equation. Sa tingin mo, yayaman ka ba kung kumikita ka ng 125 per hour at nagtatrabaho ng 40 hours a week? Tingin mo? Pero hindi madali sa fast lane. Mangangailangan nito ng matinding effort at baka gumugol ka ng 5 to 10 years sa effort sa negosyo mo bago maabot yung success na gusto mo. Ang advantage nito, kapag naabot mo na yung yaman na gusto mo, magkakaroon ka na ng freedom na gawin kahit anong gusto mo sa buong buhay mo. Ang susi sa Fastlane ay ang pagiging producer imbes na consumer. Imbes na bumili ng products online, magbenta ka. Imbes na maghukay ng ginto, magbenta ka ng pala. Imbes na maghanap ng trabaho, maging employer ka at mag-hire ng tao. Kapag binago mo ang pag-iisip at role mo mula sa pagiging consumer papunta sa pagiging producer, mapupunta ka sa Fastlane at mapapabilis ang pagyaman mo. Hi guys, Juan here mid-editing. Gusto ko lang sabihin na huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel at click ang notification bell para sa tuloy-tuloy na magagandang content. Let's go! Number 3, the law of affection. Basically, para maging milyonaryo ka, kailangan meron kang magnitude o scale sa business mo. Ang magnitude ay kung gaano ka-valuable ang binibigay mo. Ang scale naman ay kung gaano karaming tao ang naaabot mo. Kung wala ka ni isa sa dalawang yan, wala ka sa fast lane. Tignan natin ang ilang examples. Si Johnny ay nagbukas ng street food stand sa labas ng bahay niya. Kumikita siya ng 5 to 10 pesos sa bawat order na nabebenta niya. So, klaro na wala siyang magnitude sa business niya. Eh, kumusta naman ang scale? Posible ba kay Johnny na makabenta ng 10,000 order mula sa garahe niya lang? Malabo, di ba? Ang business ni Johnny ay bagsak sa commandment of scale kasi may ceiling pareho ang magnitude at scale ng business niya. Ngayon, si Kenneth naman ay isang doktor na nagtayo ng private clinic para sa plastic surgery sa Manila. Katulad ni Johnny, may limitasyon din ang business ni Kenneth pagdating sa scale. Hindi niya kayang mag-serve ng sabihin na natin higit sa 10 tao sa isang araw. Pero meron naman siyang magnitude. Ngayon, si Mika naman ay nakadiskubre ng isang bagong beauty product para sa mga kabataang babae. At alam naman natin, halos imposibleng masaturate ang market na to. Kumikita lang siya ng 50 pesos sa bawat produktong nabebenta niya. Kaya may ceiling o may limitasyon din ang magnitude niya.
Pero hindi tulad ni Johnny, hindi niya sinubukang ibenta ito mula lang sa labas ng bahay niya. Nakipag-partner siya sa ilang influencers at dinistribute ang produkto niya online. Sa unang taon niya, nakabenta siya ng 100,000 units. Sa pangalawang taon, 1 milyon. Kung makakabenta ka ng 1 milyon ng kahit anong bagay, siguradong yayaman ka. At kung magagawa mong pagsamahin ang magnitude at scale, hindi na yan Millionaire Fastlane. Billionaire Fastlane. That's it for today. Pero hindi pa yan ang lahat mula kay MJ DeMarco. Check out the full book. Sobrang solid siya. At kung gusto mo pang maintindihan ang science of getting rich, ito ang suggestion ko for your next video. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-comment mo na rin ang topic na gusto mong pag-usapan natin next time. Bye!